Kaya kayo, kung may pangarap kayo, pangarap nyo pumunta ng Canada, pangarap nyo pumunta ng Poland, simulan nyo na kung hindi naman kaya ngayon kasi masyadong malaki ang mga processing. Pwede nyo namang simulan sa ibang lugar muna. Halimbawa, pupunta kayo ng Hong Kong or saang bansa kayo pupunta, mag-iipon kayo. Dito sa Hong Kong kasi, dito talaga nagsisimula ang mga ibang pangarap eh. Dito nagsisimula yung mga nangangarap pumunta ng Canada. Dito sila nag-a-apply, nag-iipon. Habang nag-iipon, nagpa-process ng document nila. Ang dami ko rin classmate nung nag-aral kami ng caregiver dito sa Hong Kong. Mga classmate ko rin nandoon na sa Canada eh. May mga friend din ako. May applicant din si Joy Neri na sa Canada na. And maraming mga nasa Canada, marami din nasa Poland, yung iba nasa ibang lugar. UK, Turkey, mga ganyan, ang dami. Basta dito sila nagsisimula, dito nila sinisimulan yung pangarap nila. Kasi sa Pilipinas, wala naman talagang pamprocess, kaya nga maghahanap tayo ng trabaho, di ba? So, dito muna sila nag-a-apply sa Hong Kong, and then, yun. Basta pag nandito na kayo sa Hong Kong, huwag kayong lumihis. Focus kayo sa goal nyo. Kasi yung mga yun, nag-focus sila eh. Nag-iipon talaga sila pagdating dito. Tinitipid na nga nila ibang sarili nila eh. Tapos, ano, yun, sinisimulan nila yung ano, kasi yun yung goal nila. May puntahan sila, kaya sila nagwo-work dito sa Hong Kong. Ang iba kasi, pagdating dito sa Hong Kong, nawawala na kasi dito na yung pasyal, nagkakaroon ng friend, nagkakaroon ng mga, ang daming mga nangyayari sa buhay na nakalimutan minsan ang mga goal. So, yun lang, pag pumunta kayo dito sa Hong Kong, kung may goal kayo, simulan nyo agad. Kasi, pag hindi, yun nga, sayang mga araw. At saka, ano, yun lang, focus lang kayo sa pag-iipon at saka kung ano yun talaga yung purpose nyo kung bakit kayo pumupunta dito sa Hong Kong. Yung iba naman, gusto lang nila dito kasi malapit nga sa Pilipinas. Pero yung iba, o katulad nung applicant ko, gusto niyang pumunta sa ibang bansa kung saan siya pwedeng mag-work at pwede niyang ma-process ang kanyang family na makasama niya, makukuha niya. So, doon niya sisimulan yun ang pagkuha. So, mga ganyan, magkanya-kanya kasi tayo ng pangarap eh. Kasi, ano, meron din gusto lang dito sa Hong Kong, mag-iipon para mas malapit kasi sa Pilipinas pag anong oras, kaya malapit lang tayong lilipad papunta sa Pilipinas. So, mga ganyan, kanya-kanya tayong mga pangarap. So, kung may mga pangarap kayo, simulan nyo na hanggat bata pa kayo, kaya pa, and then alam nyo na, ngayon, may mga age limit na, lalo na dito sa Hong Kong, di ba? So, yun, focus lang sa journey nyo. Kung ano man, maliligaw ng landas, ano ba yan, landas? Parang ano eh, malilihis man sa pangarap, isipin nyo lagi ang simula kung bakit kayo nag-a-abroad. Yun lang.